Video recording has started. Music volume muted.
Magandang hapon sa inyong lahat, mga tropa ko, no. Ngayon, gusto kong sabihin sa inyo is 40 days na po ngayon ni Lolo. So, kauwi-uwi ko lang din kanina pa, mga tropa ko, no. So, papansin nyo, parang ano ako eh, parang malungkot ako. Pero, okay lang yan. Kasama niya na yung magulang niya, mga kapatid niya, yung pinsan niya, kasama niya na. Lahat ng mga kasamahan niya sa nung nabubuhay siya, mga tropa ko, lahat ng mga kasama niya na nabubuhay pa, kasama niya rin yun, mga tropa ko. So, meron lang akong babalikan, mga tropa ko, no. May babalikan ako na naalala ko pa. So, year 2019, mga tropa ko, hindi ako nagkakamali. July 16, nagpaalam ako kay Lolo na pupunta kami ng Hong Kong. So, 12 araw kami doon, mga tropa ko. Si Mama, ako, tapos yung kapatid ko. Kaming dalawa ni ano, kapatid ko na nagpunta doon, kasama namin si Papa. So, nag-grab lang kami papuntang airport. Yung pabalik, mga tropa ko, sinundo rin kami nila lolo at lola ko. So, malakas pa si lola ko noon, mga tropa ko, 2019. So, ano pa nun si lolo ko? Kasi ngayon, 71 na si lolo ko eh. 2025. 70, 24, 69, 23, 8, 2, 7, 21. 65 pa lang si lolo ko noon, mga tropa ko eh. So, malakas-lakas pa siya noon, 2019. So, kung maalala ko, mga tropa ko eh, ito, balikan ko to ah. Yung araw na yon, mga tropa ko eh, yung taon na yon, masayang masaya ako. Dahil kasama pa namin nun si Lolo, matagal na panahon. Tapos, bumalik si mama ko ng Hong Kong, August. Malungkot pero masaya dahil buhay pa yung lolo ko nun. Magkasama pa kami ni lolo ko nun. Tapos, siya rin yung nagsundo sa amin sa airport nun. Kasama yung lola ko. Pati yung pamangkin ni lola ko.
Masaya ako nun. So, marami kaming mga alaala ni Lolo, mga tropa ko. Tapos nung 2020, October 22, ito na yung araw na na-stroke na si lolo ko. So, ang stroke, mga tropa ko, kasabayan na rin yan ng kamatayan. Kung maaalala ko. Kasi may mga nagsasabi kasi na ang stroke daw, kasabay na rin yun ng kamatayan. Halimbawa, sobrang init sa lugar nyo, wala kayong aircon. So, ibig sabihin nun, parang ano, parang unti-unti ka nang nanghihina. Ibig sabihin nun. Kaya kailangan, paalala ko lang mga tropa ko ya. Sa mga nai-stroke, inom po kayo ng tubig. Sa mga nasa school, sobrang init, na-stroke na, inom kayo ng tubig na malamig. Kaya, nung na-stroke si Lolo, mga tropa ko, na mild stroke siya, naalala ko, 3 years. 3 years siyang nag mild stroke. Tapos, naulit-uli ngayon nung nabubuhay pa siya. Kaya nangyari, high blood, tapos, sobrang baba ng BP, hypo, type, tapos ano, balak pa nilang i-ICU, kaso tutubuan pa dapat nila, wala na. Kaya ngayon, mensahe ko, Lo, maraming salamat sa mga memories na binigay mo sa amin simula pa nung nabubuhay ka. Kaya nga, ito lang yung masasabi ko sa video ito, mga tropa ko. Kung ano yung kayamanan na nandito sa lupa, kung ano yung kayamanan mo na nandito, di mo madadala sa langit yan. Meron kang bahay, meron kang sasakyan, dalawa yung sasakyan mo. Hindi mo madadala sa langit yan.
Kung ang yaman mo dito sa mundong ito, syempre, hindi mawawala yung salita ng Diyos. Yun ang magiging kayamanan mo sa mundo na to. No? Kaya kayo, mga kabataan, hanggat nabubuhay yung lolo at lola nyo, ulitin ko, huwag na huwag nyo silang papahirapan o totorturin, no? So, yun lang mga tropa ko, no? So, I miss you, lolo. Happy 40 days. Alam ko masaya ka na dyan, kapiling yung mga magulang mo, yung mga kaibigan mo. Alam ko, ang dami mo ng pagod na naramdaman. So, maraming maraming salamat. Kung walang Lolo Ruben, wala ring nagpalaki sa mga anak niya, wala ring nagpalaki sa aming mga apo niya. Maraming salamat, Lo, sa pagpapalaki sa aming lahat. Ingatan mo kami dito. Bantayan mo kami. Kahit nasa school ako, kanina, tinanong mo pa nga ako eh. Uuwi ka na ba? Sagot, tanong ng kaluluwa mo. Sagot ko, opo. Kaya Lo, salamat sa pagpapalaki mo sa amin ng kapatid ko, sa mga tito ko, sa nanay ko, kay mama. Bantayan mo rin si mami. Kaya, salamat, Lo. Asan ka man, hindi namin iiwan itong binili mong bahay para sa iyo. Itong bahay na ito, binili mo to para sa inyo na mga titira dito. Siyempre, kami din nila mama. So yun lamang.